Inilabas na ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang kanilang partial report ukol sa mga aksidente sa lansangan sa Metro Manila na sangkot ang mga electric bicycle noong taong 2023 mula Enero hanggang buwan ng Nobyembre. Base nga sa report, umabot sa 556 ang bilang ng mga aksidente sa lansangan na involved ang mga e-bike kung saan dalawa dito ang bilang ng mga nasawi. Kabilang sa mga lugar na naitala ang aksidente na sangkot ang mga electric bicycle ay ang Quezon City 96, Mandaluyong 14, Marikina 72, Pasig 36, San Juan 7, Caloocan 36, Malabon 2, Navotas 1, Valenzuela 11, Las Piñas 29, Makati 39, Muntinlupa 15, Parañaque 46, Pasay 22, Pateros 7, Taguig 71 at Manila 52. Sa Navotas at Las Piñas naman ang may tag-isang bilang ng nasawi sa naturang aksidente. Noong buwan ng Enero nakaraang taon, umabot sa 48 ang bilang ng aksidente na sangkot ang mga e-bike. Sa buwan naman ng Pebrero ay 44, March 57, April 62, May 51, June 53, July 61, August 64, September 52, October 38 at November 26. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.